Paalala sa mga anak na walang galang sa magulang. Kung alam mong ikaw ay nasa poder ng iyong magulang, matuto kang sumunod at matuto kang rumispeto. Kung alam mo ang kinakain mo sa araw-araw ay galing sa pinagpaguran ng magulang mo, matuto ka dapat magpahalaga, magpasalamat at makinig sa kanilang payo. Hindi yung ikaw pa yung nagagalit sa magulang mo kapag wala kang mahita at ikaw pa itong padabog-dabog at umaastang sisiga-siga. Uulitin ko sa'yo, mahiya ka sa ginagawa mo, mangilabot ka sa mga sinasabi mo. Hindi mo ba alam na sa tuwing sinasagot mo sila na pabalang, nalulungkot at nadudurog ang puso ng iyong mga magulang? Hindi man nila maipakita sa iyo ng harapan, pero pag nagsusolo na yan, tandaan mo, ang luha at lungkot sa kanilang mga matay hindi nila mapigilan. Kaya kung mahal mo ang mga magulang mo, huwag mo nang hintayin ang oras na sila'y nakahiga na sa banig ng karamdaman bago mo sila yakapin, sundin at irespeto.